So sa video ito, pag-usapan natin kung ano nga ba yung pinagkaiba ng stock air filter at washable air filter, ano yung mga advantage at disadvantages sa paggamit ng mga ito, at alin nga ba sa mga ito yung pinaka-best or practical na gamitin natin. So para sa mga hindi nakakaalam, yung ating air filter yung sumasala ng hangin na ginagamit ng ating makina. So the more na malinis at maganda yung hangin na papasok sa ating makina, the more na mas maganda yung performance ng ating mga motor. Kaya naman masabi natin na kung pangit or marumi na yung pangsala natin at marumi na yung papasok na hangin sa loob ng makina, is magkakaroon na rin ng pangit na performance sa ating mga motor. Ganun lang kasimple yon. At yung isinet ng manufacturer na air filter para sa ating mga motor is ganito yung itsura niya. So ito yung tinatawag natin na stock air filter. So ito yung pinaka-standard natin. At dahil ito nga yung standard natin, ito yung may kakayahan na i-filter ng maayos yung hangin na papasok sa ating mga makina. So from dito, pag pumasok na yan yung mga maruming hangin, may ipon dyan yung alikabok. Papasok na lang dito sa pinaka-tube papunta doon sa makina is yung malinis na hangin. So yung material kasi nito is parang papel siya. So hindi siya ganon ka-durable or pangmatagalan talaga, permanente kumbaga. Kaya naman sa madaling salita, masasabi natin yung advantage ng ating mga stock air filter is masasala niya ng maayos yung hangin na ipapasok sa ating makina. At yung disadvantage naman nito, dahil yung composition niya or yung material niya is medyo papel, kapag dumumi siya, pwede pa natin siya mapagpagan unti-unti, pero hindi natin siya totally malilinis. So katagalan talaga dudumi yan. Hindi rin natin siya pwedeng basain dahil nga papel yung composition niya, mas lalo lang kakapit yung mga alikabok. So kailangan na nun is i-dispose natin siya at palitan natin ng buo kapag marumi na or hindi na pwede yung ating air filter. At para magka-idea po kayo, kada 12K odo base sa manual, pinapalitan yung mga ganitong klase or mga stock na air filter. So minsan depende pa yan sa kalsadang tinatahak nyo. Kung medyo maalikabok yung kalsadang tinatahak nyo or hindi nyo laging napapagpagan ito once in a while, baka mas maagang kailangan nyo ng palitan nito. Mga 10K odo pa lang, 8K odo, kailangan nyo ng palitan. Ang pinaka-konsepto lang naman natin dito or palatandaan na kailangan na natin siyang palitan is kapag hindi na natin naaninag yung pagka-green ng ating air filter. So yung itsura kasi ng maruming air filter is punong-puno na siya ng alikabok at kulay itim na siya. So alikabok na, puro alikabok na yon. So kapag naaaninag nyo pa yung pagka-green niya, ibig sabihin pwede pa yan. Then yung sinasabi ko sa inyo na pagpagpag. So minsan once in a while, Pagpagan nyo lang or gamit kayo ng brush, paint brush, yung pangpintura. Ayan, tapos brushan nyo yung mga singit-singit. Pero wag nyong babasain kasi hindi pwedeng basain to. Masisira lang siya at kakapit yung alikabok nun. At kaya naman lumitaw at na-imbento itong washable na air filter. So from the word itself na washable, ibig sabihin pwede itong hugasan. So hindi tulad ng stock na kapag marumi na, itatapon, papalitan. Itong washable air filter natin, kapag marumi, huhugasan mo lang, isasalpak mo ulit, ibabalik mo ulit. Pwede na ulit siyang mag-filter ng hangin. So ano nga ba yung advantage at disadvantage nito? So mauna na tayo sa disadvantage ng washable air filter. Ito hindi naman OA na disadvantage, no? Siguro minimal disadvantage lang. Yung sinabi ko sa inyo kasi kanina, kung matatandaan nyo, yung stock air filter natin is yung may standard na kakayahan na mag-filter ng hangin. So hindi lang kasi niya basta-basta finifilter yung hangin or sinasala yung hangin, nililimit niya rin yung hangin na papasok sa kanya. So dahil medyo papel ito, super liit ng mga papasukan ng hangin, so masasala niya ng todo yung mga hangin na papasok sa kanya. Di tulad dito sa washable air filter natin, kung makikita nyo, ayan o, naaninag natin yung langit, ayan, yung liwanag dyan. So ibig sabihin, hindi ganon kaparehas niyang masasala yung hangin kagaya sa stock. Pero hindi naman ganon ka OA. So nasasala pa rin naman yung hangin. So tinry ko kasing hipan to at hindi lumulusot agad-agad yung hangin dito. So try natin siya sa kandila. So dito may kandila tayo. So yung gagawin natin, isi-screen test natin. Titingnan natin kung yung hangin is mabilis na lalabas or papasok doon sa air filter. Dito sa stock at saka dito sa washable. So yung parang concept nito is parang sa face mask. So kapag kasi nagsuot tayo ng face mask, tapos hinipan natin yung kandila, 'di ba hindi siya lulusot. Tignan niyo to, no? Ayan, hindi siya agad-agad papasok yung hangin dito. So try natin dito sa air filter. So dito, unahin natin tong stock, no? Hihipan ko yung pinaka-filter, titignan natin kung lulusot at mapapatay niya yung kandila. Ayan, kung makikita nyo, hindi niya napatay yung kandila. So ito, kapag napatay niya yung kandila, kapag hinipan ko to, ibig sabihin, hindi sila parehas ng filter effect or yung hangin na pumapasok. Ibig sabihin, mas malaki yung butas nito, parang ganon. So hipan natin itong washable.
Makikita nyo, hindi nga siya namatay pero gumagalaw yung apoy natin. Di tulad sa ating stock na air filter. So try natin ulit. Ayan, nasisipat ko dito sa camera, hindi gumagalaw yung apoy natin. So ibig sabihin, dito sa air filter na washable, mas maraming hangin yung pumapasok dito kaysa dun sa stock natin. Kaya naman masabi natin medyo may pagka-disadvantage yung pag-filter niya ng hangin kasi di tulad nito, nasasala niya, ibig sabihin salang-sala yung hangin, hindi pumapasok kahit yung pinakamaliliit na alikabok. Dito, malakas yung hangin na papasok sa ating makina, hindi niya ganun ka mafi-filter ng maayos yung hangin. At saka yung kagaya ng sinabi ko kanina, yung standard na papasok ng hangin is nagagawa nito. So kapag ito yung nag-filter, hindi na standard na hangin. Kumbaga, yung kinakailangan ng ating makina na hangin is minsan pinapasobrahan nito. At yun nga, pumapasok yung mga alikabok or mas nakapasok yung alikabok dito, mas nakaka-penetrate sa washable na air filter. So yung tanong, may epekto ba yon sa performance or overall performance na takbo ng ating mga motor? So yung sagot po doon is meron konti, super konti lang naman, pero hindi siya ganun ka OA na kapag sinabing or naka washable air filter ka, papangit na yung arangkada ng motor mo. Hindi naman ganun. May konting pagbabago lang, konting-konti lang, pero hindi naman ganun ka drastic. So yun lang yung disadvantage nito. Tapos yung advice ko sa inyo kapag gagamit kayo ng washable na air filter, kagaya ng ginawa natin kasi nung naglinis tayo ng throttle body. Yung hangin kasi, dediretso yan sa may throttle body natin at doon natin makikita yung mga carbon deposit na nakalusot na maruming hangin. Kaya naman, i-assume natin na kapag gumamit tayo ng washable air filter is mas madalas or mas mabilis dumumi yung ating mga throttle body at kailangan natin siyang mas madalas na linisin. So may video tayo kung paano linisin yung ating throttle body. Lalagay ko na lang yung link sa baba. So punta naman tayo sa advantage ng paggamit nito. So kagaya nga ng sinabi ko, dahil washable, kapag dumumi siya, kailangan lang natin siyang linisin at hindi na natin kailangang bumili ng bago. Pero syempre, hindi naman permanente talaga na habang buhay is tatagal yung buhay nito. So siguro approximately 2 years or 1 year, hindi ko sure, pero ganun katagal yung range nito bago palitan dahil nililinis-linis lang natin siya. So siguro kapag sira na yung mga parts niya, natagtag na, napunit na yung parang ito yung goma, kasi goma lang to, or parang ito medyo nangitim na, yun na yung time na papalitan natin siya.
Pero hanggat malinis siya or buo pa siya, hindi pa siya sira, pwede natin siyang linis-linisin. So yun yung advantage ng ating washable air filter. So for conclusion sa ating video, masasabi kong yung stock air filter yung pinaka best gamitin para sa ating motor kasi siya may full capacity na mag-filter ng maayos ng hangin na ipapasok sa ating makina. Pero hindi ibig sabihin nun is hindi maganda gamitin yung washable air filter. So recommended lang talaga yung stock. So kung gusto natin na medyo practical guys, is gumamit na lang tayo ng washable na air filter. So practical means hindi na tayo mahassle na maghanap kapag marumi na yung ating air filter. Lilinisin na lang natin siya and ayun, pwede na natin isalpak ulit at magagamit ulit natin siya. So lagi nyo lang tatandaan na alin man yung gamit natin sa mga ito, washable man or yung stock air filter, ay kailangan pa rin natin siyang i-check or i-maintain. Tignan natin kung kailangan ng palitan, kailangan ng hugasan, para nang sa gayon mapanatili natin maganda yung performance ng ating mga motor. So ayun lang para sa video na ito. Sana may natutunan kayo about sa pagpili kung ano ba yung mas okay sa inyo sa mga air filter na nabanggit natin. The more you click, the more you know, usapang air filter ng ating mga motor. Bye-bye!